Ang Pinay ang binugbog ng kanyang amo sa Oman matapos niyang manlaban dahil hindi siya pinakain ng dalawang araw. Yan ang Balitang Middle East ni Rowen Soldevilla.
Mag-iisang linggo na sa Polo Owa si Marie mula nang tumakas siya sa kanyang amo, pero bakas pa rin sa mukha niya ang sobrang takot dahil sa pambubugbog ng kanyang amo.
Tinadyakan po ako, tapos inano po yung likod ko dito po, yung lakas po ng impact ng ganun, parang sipa ng paa niya. Tapos tumagos po dito ang sakit. Hanggang ngayon po nararamdaman ko po yung kirot.
Ibinenta si Marie ng kanyang agency sa Al Ain U A E kung kaya't nakarating siya sa Oman. Kwento ni Marie, nadala siya sa magagandang pangako ng agency sa Pilipinas kung kaya't naisipan niyang mag-abroad.
In-encourage nila ako na maganda raw yung trabaho, kaya na-encourage din po ako.
Pero pagdating sa Oman, kalbaryo ang dinanas ni Marie. Bukod sa sobrang trabaho, hindi raw siya pinapakain ng kanyang amo.
Hindi po ako pinakain ng dalawang araw, tapos doon po ako humingi ng pagkain sa kapwa natin mga Pilipino.
Nagreklamo si Marie sa kanyang amo pero hindi siya pinansin.
Sa labas po sila, umaalis po sila araw-araw, sa labas sila kumakain. Tapos ngayon, nag-text ako sa amo ko, "Sir, I'm very hungry." Inano ko sila, "Please give me, give me food."
Dahil sa gutom, napilitang manghingi ng pagkain si Marie sa kapwa Pinoy at ikinagalit ito ng kanyang amo.
Nakita ng amo ko yung pagkain, inano, yung hinagis niya lahat sa buong kwarto, sa buong kwarto ko. Tapos, niyang hagisin, hinawakan niya buhok ko, itong buhok ko at saka ulo ko, ginaganon-ganon.
Napilitang ipagtanggol ni Marie ang kanyang sarili na naging dahilan kung kaya siya binugbog ng mag-asawa.
Dito sa likod ko, sinipa ako, tinadyakan ako. Tapos, pagkatapos dinuraan ako ng babae, dinuraan ko din siya. Lumalaban ako sa babae, pero dito na ako natamaan sa lalaki.
Agad na tumakas si Marie dahil may masamang balak sa kanya ang kanyang amo.
Nung pumunta yung amo kong lalaki sa kusina, kukuha ng kutsilyo, papatayin na ako. Kaya ang ginawa ko, yung pinto ng kwarto ko, hindi naman nila tinanggal yung susi. Sinara ko, kinandado ko. Binuksan ko bintana, tumalon ako sa bintana.
Ayon naman kay Labor Attaché Romeo Young, matagal na nilang problema ang cross-border sa Al Ain U A E.
ninety percent sa kanila actually is coming from the border. And we have around uh, forty plus workers here na nandito ngayon sa Runaway Center.
Karamihan daw sa mga Pinay na tumatawid papunta ng Oman galing ng U A E ay naaabuso.
Wala silang mga kontrata, naabuso pa sila, yung Uh, sweldo nila hindi sa tamang pasahod. Kaya in a way, illegal ang pagpunta nila rito.
Dapat daw higpitan ng P O E A ang mga recruitment agency sa Pilipinas para mabawasan ang ganitong klaseng problema. Sa kasalukuyan, inaayos na ng mga opisyal ng embahada ang kaso ni Marie para makauwi na siya sa Pilipinas. Balak din kasuhan ng Polo ang ahensya na nagpaalis kay Marie sa Pilipinas. Nagbabalita sa Middle East, Rowen Soldevilla, Muscat, Oman.